Mabigat ang problema mo, anak. Ang dami-dami mong hinahanap na solusyon kung saan-saan, kung kani-kanino. Pumasok ka ng simbahan. Pumasok ka ng simbahan. Kausapin mo ang anak ko. Magdasal ka. Magsisi ka sa kasalanan mo. At mararamdaman mo ang yakap, ang paggabay, at ang tulong niya. Lahat tayo, alam mo, mahal ka ng asawa mo, asawa mo yan eh. Lahat tayo, alam mo, mahal ka ng anak mo, anak mo yan eh. Lahat tayo, mahal tayo ng ating kapatid. Kapatid natin yan eh, kaibigan natin yan eh. Pero kailan mo mas na-appreciate at mas nakikilala, mas nararamdaman ang pagmamahal niya? Kapag meron ka ng mabigat na problema. Ganon din ang pagmamahal ng Diyos. Hindi ko sinasabi na magdasal tayo, "Lord, bigyan mo ako ng pinakamabigat na problema upang makilala kita." No! Ang sinasabi ko, lahat tayo po pwedeng dumaan doon. That we experience hitting rock bottom. Anong expression na hitting rock bottom? Ang sabi ng engineer, "Father, sa tatayuan mong simbahan, matigas tong batong ito, kinakailangan ng matinding driller dito." So, hitting rock bottom sa problema, parang yun ang pinakamabigat na problema. Wala nang mas didiin pa. Rock bottom ka na. May quote, ang sabi, "God sometimes lets us experience hitting rock bottom for us to discover that He is the rock at the bottom." God allows us to experience hitting rock bottom for us to realize that He is the rock at the bottom. Kung minsan, ia-allow ng Panginoon na magkaroon tayo ng matinding problema na parang wala ng pag-asa, doon natin siya kasi mas mararamdaman ang kanyang kapangyarihan at pagmamahal. Doon natin siya mas ma-appreciate at makikilala. Kapatid, sa oras na magkaroon ka ng matinding problema, huwag kang lalayo sa Kanya. Huwag. Mas lalo kang magdasal. Mas lalo kang kumapit. Doon mo siya mas mararamdaman. Walang hindi kakayaning puntahan ng Diyos habang tayo nabubuhay sa mundong ito. Kung papaano ang nanay mo, kahit nasaan ka, pupuntahan ka. Walang hindi kakayaning puntahan ng Diyos habang tayo nabubuhay upang tayo ay kanyang samahan at tulungan, paniwalaan.